The Purpose of Our Freedom. Yung pong Bible story na pag-aaralan po natin ngayon ay for sure malayong malayo po sa mga normal nating nararanasan. Pero again, sabi ko nga po, no, ang isang taong nananampalataya sa Panginoon, although yung mga kwento or yung mga passages na maririnig at mababasa natin is not the specific situation natin. Pero alam niyo po, yun yung faith na yung salita, yung logos, no, kapag nagrema na yan sa atin, ay pinaniniwalaan natin yung general lesson ng Word of God sa ating specific situation. Yung pong pag-uusapan po natin ay mababasa po natin sa Mark chapter 5 verses 1 to 20. Dumating sila sa kabila ng lawa sa lupain ng Geraseno. Kung matatandaan po ninyo, di ba, last session pinag-usapan natin yung pinatigil ni Jesus Christ yung bagyo habang sila ay nasa bangka. Ito po'y kadugtong nun. So dito po sila pupunta kung bakit sila pinasakay ni Jesus Christ sa bangka. Okay? Pupunta sila dito sa lugar ng mga Geraseno. Verse 2, pagbaba ni Jesus sa bangka, sinalubong siya ng isang lalaking galing sa kuwebang libingan. Ang lalaking ito'y sinasaniban ng masamang espiritu. At doon na siya nakatira sa mga libingan. Hindi siya maigapos ng matagal kahit kadena pa ang gamitin nila. Ilang beses na siyang kinadenahan sa kamay at paa, pero nalalagot niya ang mga ito. Walang nakakapigil sa kanya. Nagsisisigaw siya araw at gabi sa mga libingan at kaburulan at sinusugatan ng sarili ng matatalas na bato. Kung i-imagine po ninyo, hindi pa natin to nakikita pero nararamdaman ko po how painful yung sitwasyon po ng lalaking ito. Malayo pa si Jesus ay nakita na siya ng lalaki. Patakbo siyang lumapit kay Jesus at lumuhod sa harapan niya. Sinabi ni Jesus sa masamang espiritu, "Ikaw na masamang espiritu, lumabas ka sa taong yan." Sumigaw ang lalaki, "Ano ang pakialam mo sa akin? Jesus na anak ng kataas-taasang Diyos, nakikiusap ako sa pangalan ng Diyos, huwag mo akong pahirapan." Tinanong siya ni Jesus, "Ano ang pangalan mo?" Sinagot niya, "Kawan, dahil marami kami." At paulit-ulit na nagmakaawa ang masamang espiritu kay Jesus na huwag silang palayasin sa lupaing iyon.
Sa di kalayuan ay may malaking kawan ng mga baboy na nanginginain sa gilid ng burol. Nagmakaawa ang masasamang espiritu na kung maaari ay payagan silang pumasok sa mga baboy. Kaya pinayagan sila ni Jesus. Lumabas ang masasamang espiritu sa lalaki at pumasok sa mga baboy. Nagtakbuhan ang may 2,000 baboy pababa ng burol. Nagtuloy-tuloy sa lawa at nalunod. Tumakbo ang mga tagapag-alaga ng baboy, pumunta sa bayan at ipinamalita roon at sa mga kalapit na yon ang nangyari. Kaya pumunta roon ng mga tao para alamin ang tunay na nangyari. Pagdating nila kay Jesus, nakita nila ang taong dating sinasaniban ng kawan ng masasamang espiritu. Nakaupo siya at nakadamit at matino na ang pag-iisip. Kaya natakot ang mga tao. Ikinuwento sa kanila ng mga nakakita kung ano ang nangyari sa taong iyon at sa mga baboy. Kaya pinakiusapan nila si Jesus na umalis sa kanilang lugar. Nang sumasakay na si Jesus sa bangka, nakiusap sa kanya ang lalaking gumaling na isama siya. Pero hindi pumayag si Jesus. Sa halip, sinabi niya sa lalaki, "Umuwi ka sa pamilya mo at sabihin mo sa kanila ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paano kanya kinaawaan." Kaya umalis ang lalaki at ipinamalita sa Decapolis ang ginawa sa kanya ni Jesus at namangha ang lahat ng nakarinig tungkol sa nangyari. Hindi siya normal na nararanasan ng isang pangkaraniwang tao, pero sabi nga po, yung mga detalye po nito, alam ko naniniwala ako na meron at meron po tayong makukuha na personal message sa ating pong mga buhay, no? So ang kwento po na ating binasa ay yung pagpapalaya po ni Jesus dun sa Gadareno. I-walk through ko po kayo paunti-unti dun sa mga nangyari at ano ba yung mga lessons na makukuha po natin mula dun sa mga pangyayari na yon. So sabi po doon sa verse 4, wala daw pong taong may lakas na makasupil sa kanya. Diba? Sabi, ginagapos na siya, pero nakakawala din eh. Hindi daw nila maitali ng matagal. Ano pong ginagawa ng lalaki? Pumupunta sa mga burol, kung saan-saan po siya nagpupunta. Although nakatira siya sa libingan, pero nagsisisigaw siya. For sure po mga kapatid ay ito yung isang taong sa panahon natin ngayon, wala nang katinuan sa isip, pero nakakagambala sa mga normal nating pamumuhay, no? At hindi po siya makontain ng mga tao. Maybe hindi lang po ng ibang tao, kundi una ng kanyang pamilya. So makikita natin dito mga kapatid, dun sa kalagayan ng lalaking ito, walang lakas yung mga tao, wala silang ibang paraan, wala silang alam na sistema na kayang bumago nung kalagayan nung lalaking ito. At tayo din, no? Merong mga kwento or situation sa buhay natin na parang imposible talaga sa tao na solusyonan. Maybe you are in a situation na looking up to ka sa mga tao, sa mga mahal mo sa buhay, na hoy, fix me, help me, ayusin niyo ako. Pero maybe meron silang ibang problema na kailangan din nilang ayusin. Baka masyado tayong nagdi-depend sa kanila. Or talagang yung case natin ay hindi talaga fixable ng tao lang. At minsan dumarating tayo sa ganun pong sitwasyon. Dahil naniniwala po ako na yung mga solusyon na hindi kaya ng tao, sa Panginoon lang po lahat magmumula. Amen? Kaya minsan inilalagay tayo ng Lord sa sitwasyon na wala tayong aasahan. Para mas makita lang talaga natin na naku, walang iba, walang tao, kundi siya lang talaga ang nag-iisang pag-asa natin. Kaya po pag meron tayong mabigat na problema, na parang sa tingin mo walang tao ang willing tumulong sa'yo, una, wag po tayo magagalit sa tao dahil tao lang sila. Amen? Kasi mas makakabigat ng puso natin whenever we are hoping na lagi nating ine-expect ang mga tao na lagi tayong tutulungan. Imagine, isipin niyo na lang na meron din silang ibang problema na kailangan nilang solusyonan sa sarili nila. Kaya siguro bago nila tayo mauna ay uunahin nila yung kanilang mga sariling problema. Pero ito pong minsan sitwasyon na to na parang walang taong makakatulong sa atin. Always remember, Jesus is always there, no? He is always ready to come for your rescue. Nakita din po natin doon, no, nung bumababa pa lang si Jesus Christ, yung demonyo na malakas, yung demonyo na nanunugat, hindi pa gumagawa ang Panginoon ng anumang ibang activities, pero nagmamakaawa na sila sa Panginoon. Ang demonyong ito, ito pong nagmamakaawa sa harapan ng Panginoon, yung mga demonyo nagpahirap sa taong ito ng walang awa. Pero sa harap ng Panginoon, yung demonyong mga naghahari-harian, no, doon sa lalaking ito, ay mababang mababa lang kumpara sa ating Diyos na kataas-taasan. Always remember, no, na ang mga kaaway ng Panginoon, they will not come even closer, no, sa kalwalhatian, sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Walang authority, walang dominion na hindi nasa ilalim ng dominion ng ating Panginoon. Whenever na nandyan ang presence ng Panginoon, walang ibang pwedeng maghari maliban sa ating Panginoon. Kung meron mang inyong negative situation ay parang alam mo yun, mas dominant na yung problema, mas dominant na yung isipin, yung mas dominant na sa buhay mo yung mga bayarin, yung mga dues na dapat mong unahin, tas parang katatapos mo pa lang, ayan na naman, may panibago na naman. Always remember, lahat ng yon kapag sa Panginoon na humarap, lahat sila babaw sa Panginoon. Kaya mga kapatid, lagi sa lahat ng sitwasyon natin, lagi nating lalagyan ng Panginoon ng posisyon na pinakamataas sa lahat. Yes, may problema tayo. Yes, may bagyo. Pero lagi nating ilalagay ang Panginoon sa pinakamataas na lugar dahil yun talaga ang pwesto ng ating Panginoon. Tapos hiniling ng demonyo, no, na palipatin sila sa mga baboy. At sila'y pinahintulutan ng Panginoong Jesus. Makikita natin doon, mga kapatid, alam ng mga demonyo yung kakayanan ni Jesus Christ. Sabi niya, huwag mo kaming papahirapan. 'Di ba? Kasi hindi pa naman do yun yung takdang panahon. Alam ng mga demonyo na yon kung ano ang final destination nila. Sila talaga ay hahatulan. Amen? Sila talaga, para sa kanila ang impyerno, mga kapatid, no? Sila ay nakatakda sa eternal damnation. Pero tingnan nyo ang ginawa ni Jesus Christ. Dahil hindi pa ito ang takdang panahon para sila'y hatulan, hinayaan sila ng Panginoon. Alam nyo, yung ganun ang Panginoon mag-respect dun sa timeline, mga kapatid. Kaya nga, if ever man na tayo ay sobrang naiinip, di ba parang gusto natin pakilusin na ang Panginoon according dun sa preference natin o sa timeline natin. Hindi talaga eh, mga kapatid. Ang Panginoon, kapag nagtakda siya ng timeline, ng plan, masusunod yun. Hindi tayo lumalapit sa Panginoon para baguhin ang isip niya. Lumalapit tayo sa Panginoon para tayo ang mabago ng ating Panginoon. Always remember that, mga kapatid. Lagi natin tatandaan, ang prayer, hindi natin siya ginagawa to change the mind of God. Amen? Tayo ang mababago ang isip, mababago ang puso natin kapag tayo ang palaging lumalapit sa Panginoon. Sabi ng mga demonyo doon ay huwag silang paalisin doon sa lupain na yon. So mga kapatid, ang mga problema natin, <laughs> hindi naman talaga aalis dito yan sa lupain natin, no? Andyan lang talaga sila. Why? It is not yet their time to live.
Andito pa lang sila. But, mga kapatid, pero hindi rin mawawala ang makapangyarihang tulong ng Panginoon. Lagi nating tatandaan yan. Makikita natin dito, no, yung nung lumipat na, pinahintulutan ng Panginoon na lumipat yung mga demonyo dun sa mga baboy. Ano nangyari dun sa mga baboy? Nagtakbuhan sila at lahat sila ay mga tumalon sa lawa at lahat sila ay nalunod. Yung inaakala ng mga demonyo na magiging sanctuary nila, nasira rin. Mawawalan ng lugar ang mga demonyo sa buhay natin. Pero ang Panginoon kailanman lagi siyang may lugar sa ating buhay. So ang mga kaaway, kahit gustuhin nila magstay, hindi pwede. Pag basta andun ang Panginoon, basta nandun ang Panginoon, mawawalan sila ng lugar. Kaya kapag laging nasa atin ang Panginoon, always remember, He that is in us is always greater than he that is in the world. Amen. Lahat ng mga problema, lahat ng iyong mga challenges, meron silang kalalagyan pag nandyan ang ating Panginoon. Amen? Yung mga nagbabantay dun sa mga baboy, pumunta sila dun sa lungsod at ibinalita nila yung lahat ng nangyari. Pumunta po sila mismo dun sa pinangyarihan nung event na to. So lumapit sila kay Jesus at nakita nila na may maayos ng damit at matino na ang isip ng inaalihan ng demonyo. Hindi pwedeng walang maging witness, mga kapatid, dito sa nangyari sa lalaking ito. Kaya alam niyo, makikita natin doon, nakita nila na the man in the tombs, forgotten by people, tormented by darkness, crying alone, might have looked like a lost cause, but Jesus crossed a stormy sea just to reach him. Amen? Imagine niyo na lang, mga kapatid, dumaan si Jesus Christ doon sa laot na may bagyo. At yung mga alagad niya ay almost nang i-claim na sila'y mamamatay. Ang purpose lang ng Panginoon para dito sa isang lalaking ito. Dahil naniniwala ko, mga kapatid, itong lalaking ito, he was forgotten. He has been tormented by darkness ng mahabang-mahabang panahon. At walang tao, wala ni isa sa kanila. Hindi ko sinasabing wala silang concern dito sa taong ito, pero wala silang abilidad ng kagaya ng sa Panginoon. And finally, nakita nila na itong taong ito ay mabuti na ang kanyang sitwasyon. Mga kapatid, ganyan din tayo sa Panginoon. Kapag hinayaan natin ng Panginoon na maghari sa buhay natin, hindi pwedeng hindi nila makita. Laging may patotoo, laging may patunay na kumikilos ang Panginoon sa buhay natin. Just let God reign in our lives. Hayaan natin ang Panginoon ang maghari sa buhay talaga natin. Sabi nga ng Panginoon doon sa kanyang sulat, no, sa aklat din ng mga Juan, kapag ako ay nataas, ang tao ay lalapit sa akin. Okay, minsan, People will not turn to God because of our words. Pero hindi mo talaga pwedeng i-deny yung mga bagay na kahit hindi mo sabihin sa kanila na ang Panginoon yun, pero makikita nila sa buhay mo. Sabi ng Panginoon, kapag natataas ako, lalapit ang tao sa akin. Pero mga kapatid, may magandang nangyari sa lalaking ito, ha, pero may hindi magandang nangyari sa bayang ito na pinuntahan ni Jesus Christ. Bakit? Kasi nung nakita nila na okay na yung lalaki, ang nangibabaw sa kanila ay yung namatay na mga baboy. Yung kinabubuhay nila. Ulitin ko. Dahil nabalitaan nila, hindi lang yung paggaling ng lalaki, ang nabalitaan nila at mas lalong nangibabaw sa kanilang mga isip at damdamin ay yung pagkamatay ng 2,000 baboy. Kaya yung taong bayan, kahit nakita nila na matino na ang isip ng lalaking ito, anong naging request nila kay Jesus Christ? Nakiusap sila na umalis na si Jesus Christ. Hindi to binanggit, pero bakit ganito na lang yung kanilang concern? Maybe hindi lang yung lalaking ito ang sinasaniban ng masamang espiritu sa lugar nila. Pangalawa, maybe marami pa silang inaalagaang hayupan doon na iniisip nila, baka mamatay din to. Baka mawala yung ikinabubuhay namin. So, imbis na i-welcome nila ang Panginoon, they requested Him na umalis. Amen? Kaya mga kapatid, may mga tao, kahit po sa panahon natin ngayon, maybe meron kang mga mahal sa buhay that you are sharing to them ang tungkol sa Panginoon, para meron tayong mga taong pinipilit natin na maging ganun ka-active kagaya natin sa Panginoon. Mga kapatid, lagi natin tatandaan, may mga taong hindi pa talaga handang tanggapin si Jesus. Amen? Maybe ito yung nakikita nila dahil hindi nila alam kung ano ang magiging resulta nito sa kanilang ikabubuhay. So hindi natin kailangan magbago ka na para tanggapin ka ng Panginoon. No, hindi. Hindi mo kayang magbago sa sarili mo. Tanggapin mo na si Jesus dahil siya ang makagagawa ng pagbabago sa buhay ng isang tao. Pero again, hindi lahat po nakakaintindi pa nito. Alam niyo po, minsan ang tingin natin sa taong inalihan ng demonyo, no, ang pinakakawawa sa kwentong ito. Pero hindi po eh. Dahil ang totoong kawawa po sa kwentong ito ay yung mga taong hindi tinanggap ang ating Panginoon. Why? Pinutol na rin nila yung opportunity na maranasan nila ang kamangha-manghang pagkilos ng Diyos sa buhay nila. Ang kawawa, hindi yung may mga problema. Ang kawawa ay hindi yung walang pera ngayon. Hindi po yun ang totoong kawawa. Kasi kung ikaw man ay may problema at konti lang ang kakayanan mo, ang pera mo, pero kung ang Panginoon ay naghahari sa buhay mo, ay hindi ka kawawa.
Ang kawawa talaga sa mundong ito ay kahit nasa kanila na ang lahat ng bagay, kaya nilang gawin ang lahat ng gusto nila, nabibili nila ang gusto nila, pero kung wala ang Panginoon sa kanilang buhay, hindi naghahari. Ngayon, nung papaalis sa Jesus, kasi nirequest nila, tingnan niyo mga kapatid, si Lord, si Jesus Christ, may authority siya over the demons, no? Over dun sa legion, dun sa kawan ng masasamang espiritu. Pero nung nag-request sila na huwag kang nang tumuloy dito, sumunod ang Panginoon. Nakikita niyo mga kapatid yung kalagayan ng ating Panginoon. Hindi niya talaga, nire-respect niya yung free will natin. Pero yung mga demonyo, wala na silang free will <laughs> over their lives, mga kapatid. Kaya huwag kayong matatakot talaga sa mga kalaban ng Panginoon. Talagang nasa Panginoon. Matakot tayo sa sarili natin. Kasi kapag ayaw natin, hindi tayo pipilitin ng Panginoon. Pero lagi siyang nandyan, lagi siyang babalik. Bibigyan ka niya ng pagkakataong gustuhin natin ang ating Panginoon. Talagang mangungulit siya sa'yo, pero it is still on our discretion. At nung hindi siya tinanggap ng mga tao, umalis din ang Panginoon. Pero makikita natin doon, nung paalis na si Jesus Christ, nakiusap yung lalaki na lumaya, no? Na isama na siya ni Jesus. Siguro kagaya rin natin, no? Gusto na rin nating magpahinga after ng mahabang panahon ng pakikipaglaban sa mga hamon ng buhay. At nako, alam ko, hindi lang ako ang nag-iisa na nag-pray na rin ito. Nung mga panahon na parang hindi nyo na rin kaya. Siguro nasabi na rin sa Panginoon, Lord, kunin mo na ako. <laughs> Mga kapatid, sabi sa inyo, limitado talaga ang magagawa natin. Why? Kapag pagod na talaga tayo, talagang masasabi natin yun eh. Na Panginoon, uwi na ako, tapusin niyo na to. Nakita ko talaga yung dramatic, no, dramatic side nung lalaking ito na kaya siya nakikiusap na sumama kay Jesus Christ kasi at last, may isang taong dumating hindi para igapos siya, kundi para damitan siya at palayain siya. Pero mga kapatid, makikita natin dito, parang si Jesus Christ naging suplado. Kasi nung nakiusap yung lalaking ito na isama na siya, ay parang ngayon lang may tinanggihan si Jesus Christ. Kasi for many Bible characters na siguro nabasa na natin, sila tinawag mismo ng Panginoon, halika, sumunod ka na sa akin. Kagaya ng mga tagasunod niya na kasama niya rito, yung mga alagad. Sila talaga in-invite ni Jesus Christ. Abi, pero bukod tangi namang itong lalaking ito na gustong sumama sa Panginoon, pero hindi siya sinama. Tinanggihan siya, mga kapatid, ni Jesus. Binilinan siya ng Panginoon. Sinabi ng Panginoon sa kanya, bumalik ka sa Ips. Doon po sa malalim na salin ay mga kaibigan ng binanggit, pero dito sa ASND na binasa natin ay pamilya. At sabi niya, bumalik ka sa iyong mga kaibigan o sa iyong mga pamilya At ibalita mo sa kanila ang nangyari sa'yo. Hindi siya sinama ng Panginoon. Why? May purpose yung freedom na ibinigay sa kanya ng Panginoon. Alam niyo, parang ganito mga kapatid, oh, nung nagmamakaawa sa kanya yung lalaki, sama mo na ako, Jesus, isama mo na ako. Ganito yung nararamdaman ni Jesus Christ. Gusto kitang isama. Kasi kaya nga ako pumunta dito eh, para sa'yo. Gusto ko makilala mo ko. Gusto ko makita mo ko natutulog. Gusto ko nakita mo kong kumakain. Gustong gusto kitang makasama, anak. Pero kung paano kita mahal, ganun ko ring mahal yung mga taong umayaw sa akin. Amen? Alam niyo, yung mga taong tumanggi sa kanya, sila pa rin yung nakikita ng Panginoon. Anak, gustong-gusto kitang isama, pero paano sila? Sometimes we ask God, Lord, take me with you, di ba? Kaya yung sinabi natin kanina, but instead, He sends us back, not as who we were, but as living testimonies. May purpose yung buhay natin. May gagawin ng Panginoon sa buhay natin at yung gagawin ng Panginoon, magiging testimony siya. Magiging patotoo siya sa marami pang tao. The purpose of your freedom is always bigger than your comfort. Ang ganda nun, no? Laging gusto natin maging komportable, pero may greater purpose ang Panginoon. Gusto niya maging komportable tayo, mga kapatid. Gusto niya, kung pwede lang siguro nga, wala na tayo maging problema, wala na tayo maging sakit, hindi na natin maranasan yung kakulangan, kung pwede lang, pero laging mas matimbang yung purpose kaysa sa comfort. Jesus sets you free, not just to sit, but to shine. Every time na nag-o-overcome tayo, every time na meron tayong challenge na nalalagpasan, lagi mong iisipin, mga kapatid, tandaan nyo to, laging may kasunod na ministry yung ating mga victories. Kaya ka pinagtagumpay doon ng Panginoon kasi magiging tagumpay din siya ng ibang tao. Just like this man, mga kapatid. Sinundo siya ng Panginoon, pinuntahan siya mismo ng Panginoon. Yes, Kuya Rael, siya lang pala yung purpose ng Panginoon. Naku, hindi ako naniniwalang yung lalaking ito lang ang purpose ng Panginoon. Lahat sila kasama sa target at objective ng ating Panginoon. Yun nga lang, yung lalaking ito ang gagamitin ng ating Panginoon. Mga kapatid, what if May problema sa pamilya ninyo. Lahat kayo problemado na. Ngayon, mga kapatid, hamon kasi tumayo ka. Ikaw yung magpakatatag. Ikaw yung magpakatibay. I-claim mo talaga na ang Panginoon na naghahari sa iyo ay ang may kakayanang magbigay ng solusyon sa lahat ng problema ninyo. What if, mga kapatid, this is the right time? Kung meron kayong problema, may family problem kayo, what if this is the time na magsha-shine yung faith na meron ka? Amen? What if ito yung sinasabi ng Panginoon, anak, magpakatatag ka. Huwag kang mag-worry, kagaya ng pag-worry ng pamilya mo. Maniwala ka na ako ang magpapalaya sa inyong pamilya. What if, mga kapatid, this is the time to shine? Amen? Naniniwala ako, mga kapatid, na yung rejection dito sa lalaking ito ng ating Panginoon ay hindi bad event because his rejection is God's redirection. Nagpatotoo yung lalaking ito sa Decapolis, sabi doon sa verse 20. At sabi doon namangha. Wow, grabe, no? Mga kapatid, the man's transformation wasn't just about being set free from demons, but about being sent out with divine purpose. The man who was isolated in the tombs became the first evangelist in a largely Gentile, non-Jewish region. Jesus sent him not just back home, but back into the cities to prepare the hearts for his message. Alam niyo ba guys yung Decapolis? Decapolis means 10 cities. Yung pong kinalalagyan niya, yung Gadara, okay, is isa sa mga 10 cities, yung mismong pinuntahan ni Jesus Christ. Yung lalaking ito na nakatira lang sa isang city, dahil kumilos ang Panginoon sa kanyang buhay, aba, from Gadara, na-reach out niya tenfold. Tenfold yung times mula doon sa kanyang kinalalagyan. Amen? From tomb, napunta sa cities. Amen? Na anong ginagawa niya? Pinamamalita niya kung gaano kadakila ang Panginoon sa kanyang buhay. Amen? He once lived isolated among tombs, naked, cutting himself, and unreachable even by chains. But after meeting Jesus, he became the first missionary to the Gentile world, preaching in the Decapolis where Jesus himself wasn't yet widely accepted. Mga kapatid, tandaan niyo, God didn't set you free, rescue your soul, and call you by name only to leave you broken. Bakit? Your freedom has a purpose. Even in your weakness, your voice carries the power of a testimony that can reach cities. Mga kapatid, Maybe matagal mo na itong ginagawa, no? Kuya Rael, lagi naman ako nag-share, lagi ako nag-i-invite, pero lagi pa rin akong nabibigo. Alam mo, hindi ka nabibigo, mga kapatid. Every time na sumusunod tayo sa Panginoon, even walang result, yung result na gusto mo, huwag mong isipin na ang pinaka-resulta ay yung may mga taong sumunod sa atin at sumama sa atin. No, ang pinakaunang result ay yung sumunod ka sa Panginoon. Eventually, no, na parang nafe-feel mo na napagod ka na, parang hindi na effective yung ginagawa mong paglilingkod sa Panginoon, o sometimes na-feel mo na parang disappointed ka dahil walang result no sa ginagawa mo. Mga kapatid, lagi mo tatandaan yung nangyari sa lalaking ito. Whenever you feel most forgotten, He reminds you, I crossed the storm to get to you.